Ano yan?
Ito, clay lang.
Ano ba?
May gusto ko eh.
Ano ba? Wala akong pera.
Si Mama.
O, nasa? Nawala nga. Nagtago na eh.
May gusto ko. Oo nga.
Di ba siya nag-drive?
Hindi. Nawala lang siya.
Eh, ay, iniwan na tayo.
Iniwan.
Iwan, balik mo na ito sa pinagkuhaan mo.
No!
Babala ka dyan. Wala akong dalang pera, ha?
Please, gusto ko.
Ay, wala na si Mama. Umuwi na eh. Iniwanan tayo.
Kaya iniwanan. Please mo.
<laughs> Wala.
Ah, ganito ko eh. Ano gagawin mo? Gusto ko ba ito?
Kasama mo, gusto sumunod sa akin.
Bo. Uy, no, magbabayad na siya. Sama mo.
Wala akong pera, baby.
Totoo talaga. Kukuyan ko.
Dali, sama ka na. Magbabayad na siya. Oh. Baka hindi mabayaran yan. Sumama ka doon. O, sige.
Bakit?
O, bala. Sumama ka na doon para mabayaran yan.
Wala akong pera, hoy. Putik. Wala akong pera. Hindi, wala akong pera. Sa ama mo, wala ka dyan. Ano, wala akong pera, guys. Sobra natin sa
Bakit nawala ka?
Ano?
Tatago ka pa eh.
Ano?
Tatago ka pa eh. Hindi ako.